Merry Christmas mga kahuman, mga ka-first. Maaga nga pumunta si Hams dito sa bahay namin, namigay ng regalo sa mga pamangkin ko. Kasama niya po yung mga kapatid niya at mama ni Hams. At sobrang saya na naman ng mga bata dito na nakatanggap na naman sila ng regalo. Mga laruang regalo pala yung binigay ni Hams sa kanila. At kaya syempre, hindi din mawawala yung regalo ko. Ito daw yung regalo ko, bigay ni Hams. At syempre, may regalo din po ako sa kanya kaso hindi niya pa po binubuksan. Mamaya na daw kasi napagod siya. Tinanong ko nga siya kung ano yung regalo ko. Tapos, yung mama lang ni Hams at saka yung mga kapatid niya yung umuwi sa kanila. Dito na natulog si Hams sa bahay namin. Kaya ito, kinabukasan, kami na naman yung uuwi la Hams. Kasama na namin si Momo at FJ. Si FJ lang po yung pinasok namin sa cage mga ka-person. Tapos si Momo nandito lang po sa loob ng sasakyan. Si FJ kasi medyo matatakotin kaya nilagay namin siya sa cage. Ang hirap kasi pag hindi namin nilagay si FJ sa cage. Baka kasi biglang tumalon at masagasaan ng ibang sasakyan. Naku po. Tuwing nagta-travel po kami, si FJ talaga nasa loob ng cage. Tapos si Momo hinahayaan lang namin mag-ikot dito sa loob ng sasakyan. Mahilig kasi si Momo tumingin sa mga view sa daan at umamoy ng sariwang hangin. Pero tignan niyo po si Momo, parang naging aso na po siya. Siguro naiinitan na si Momo at saka baka natakot din. Natakot po si Momo sa daan. Medyo maalog kasi yung daan namin. Gawa nga po na rough road yung dinadaanan namin. Kaya tignan niyo po yung video ko mga ka-person. Sobrang malikot din po talaga. Ayan pa si Momo. Mas okay kasi dumaan dito mga ka-person kasi shortcut na daan ito papunta La Hams. At saka maganda din yung view dito kasi may mga makikita ka mga green, bukid, at saka may mga niyog, sugar cane. Kaya siguro palaging nasa bintana si Momo. At saka nga pala mga ka-person, kagabi nagpasko kami na kami lang nila Momo, FJ at saka yung pamilya ko. First time kasi namin hindi kasamang magpasko si Ham. Sa loob kasi ng 10 taon, ngayon lang kami ulit nakapagpasko sa family namin. Kaya sinabi namin na doon na muna kami magpapasko sa mga family namin. Kasi namimiss din kami ng mga pamilya namin magpasko na kasama sila. At saka pati nga yung ate ko mga ka-person, sinabi ko na lang nga umuwi muna sila sa bahay para magpasko kami na sama-sama. Kasi may asawa na din yung ate ko mga ka-person, kaya nakiusap na lang ako na doon sila magpasko sa bahay para po masaya. Nung paparating pa yung Pasko mga ka-person, ang daming plano ng ate ko. Magkaraoke daw kami, maglaro, mag-inuman, kaso wala mga ka-persons, plak po yung ate ko. Pagdating po ng Alas 8 ng gabi nakatulog na po sila. Ako lang po at yung dalawa kong pamangkin yung nag-antay na mag alas 12, mga ka-person. Tapos silang lahat ginising ko lang po. Ginising ko lang sila para kumain, mga ka-person. Malapit na nga kaming makarating sa bahay nila Hams, mga ka-person. Ayan pala si Bibi. Malapit na pala kaming makarating sa bahay nila Hams, mga ka-person. At yung nasa likod ko po, mga ka-person, ay kapatid po ni Hams. Siya po yung naghahawak kang Momo. Kasi si Momo medyo makulit. At ito na nga, nandito na po tayo sa may highway, mga ka-person. Kunting tiis na lang po, Momo, makakarating na tayo sa bahay ni Hams. At andito po si FJ sa loob. At syempre, hindi mawawala po yung BH. At maingay na nga po si Momo, mga ka-person. Siguro natakot na po siya. Kasi malakas talaga yung impact ng hangin. At saka ayan, nakatingin pa po si Momo sa mga motor na dumadaan at saka yung mga sasakyan na nakakasalubong namin. Konting tiis na lang po, Momo, malapit na po tayo. At saka makikita mo na ulit yung lolo at lola mo. Magpakabait ka dun, Momo, ha, huwag matigas ang ulo, baka lalayas ka dun. Naku, mahihirapan talaga kami maghanap sa'yo. Sobrang tagal na din kasi, mga ka-person, na hindi nakagala sila Momo at FJ dito sa bahay nila Hams. Tuwing pumupunta kasi ako dito, iniiwan ko lang po sila sa bahay. Gawa nga kasi pag tinatravel ko sila, talaga pong naiinitan sila kasi nga yung sasakyan din namin walang aircon, kaya naaawa po ako sa kanila. Kaya iniiwan ko sila Momo sa bahay namin. Kaya ngayon, dinala namin sila dito para makapagpasko din sila Momo sa lola at lolo niya. Nandito na po kami sa bahay nila Hams. Ito na po yung bahay nilang Hams, mga kahuman, mga ka-person. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching.